Doon mo sa unahan. Dito daw, kundi na.
Hello mga ka-agri! So ayan, ngayong araw nga ay pumunta kami dito sa mulinuhan ng mga palay dahil unang harvest namin ito sa aming lote. Bale, napabilad na namin ito ng isang buong araw at ngayon ay papamulino na namin ito. So ayan, meron pala kami ditong walong sako ng palay na ipapamulino. Ilang sako kaya ng bigas ang mabubuo dito? So ayan, abangan ninyo guys sa aking vlog. And magkano din ba ang inabot na binayaran namin dito sa pagmumulino ng palay? Ayan, first time ko nga lang makapasok and makita yung proseso ng pagmumulino. Ganito pala sa loob ng mulinuhan and paano nila tinitimbang at tinatahi ang mga sako ng bigas. Alright, ang presyo pala dito ay depende kung makailang kilo ng bigas ang namulino. three pesos per kilo ang singil nila. Pwede mo din hingiin ang alusdang at rice bran basta may sako kayong paglalagyan nito. So, sa walong sako namin na palay, nakaipon kami ng limang sako na ng bigas at may kalahati. O, di ba? Madami na din yon. Magandang klase din yung palay na itinanim dahil masarap yung bigas na ito. So, bale, eight hundred twenty-five pesos yung lahat na binayaran namin dito.